Hello guys at welcome back po sa aking channel. Gusto ko sanang i-share sa inyo kung paano nga pa-verify ng tawag na ito yung ating uh, <clears throat> kontrata dito sa Poland, lalo lalo na po yung mga nandito sa Poland ngayon na galing sa third country like Taiwan, Dubai, uh, Saudi, Hong Kong at kung saan-saan pa. Uh, ang dapat nyo lang gawin, prepare, i-prepare nyo yung apat na documents na eh, nire-require po ng POLO natin dito sa Czech Republic. Una, yung valid passport nyo. Okay. Pangalawa, uh, T R C, valid T R C. Pangatlo, yung English translation ng inyong uh, kontrata. Uh, pirmado mo at pirmado ng yung employer. At pang-apat, uh, itong uh, addendum uh, to contract na manggagaling doon sa uh, POLO natin doon sa Czech Republic. Doon ay yun ay parehas lang na pipirmahan mo at pipirmahan din ng iyong employer. Makikita nyo dyan sa mga pictures na yan kung ano magiging itsura niya. Ngayon, ang gagawin nyo doon, pag nakumpleto na yung apat na yun, isasend nyo lang sa kanilang email. Sasabihin nyo na ipapa-verify ninyo yung inyong contract para makakuha na rin kayo ng O E C pag uwi nyo ng Pilipinas. Ngayon, ang baba-, may babayaran po tayo doon, kakahalaga ng ten euro. Email na kayo, magre-reply naman yung POLO at sasabihin sa inyo na kung saan nyo i-, i-, saan nyo ihuhulog yung inyong uh, payment, kasama na doon yung uh, instruction. Tapos after nun, pag natatakan na nila, nakapagbayad ka na, natatakan na nila, ibabalik nila sa iyo yung iyong mga papel na may mga uh, stamp na ng POLO. Tapos, pwede ka nang magbakasyon. Tapos pagdating mo sa Pilipinas, ang instruction nila, ang sabi nung taga dito sa POLO, dalang kayo dun sa D M W, yung dating P O E A. Tapos, ipakita nyo yung mga uh, documents na pinatatakan dito, kasama na yung resibo na binayaran nyo sa processing fee doon sa Pilipinas. Tapos saka kayo i-issuean ng uh, O E C. Pag, para pagbalik nyo, wala na kayong uh, problema. Ganun lang po. So, uulitin ko lang, apat lang po yung inyong uh, requirements para doon. Yung valid passport, valid T R C, uh, English translation ng inyong contract with the signature of uh, the employer at saka yung employee, then uh, addendum to contract.
Yun lang po. Okay, so sana may uh, nakatulong po ang ating video at paki-share na lang po at uh, like and share na lang din po. Kung gusto niyo malaman yung email nila, mag-message lang po kayo sa baba at isa-send ko po sa inyo. Uh, at saka yung ano, yung form, anong addendum, meron din akong kopya nun. Kung gusto niyo magkaroon ng kopya nun, pwede ko rin naman i-email sa inyo.
By the way, yung mga documents pala, kailangan ma-scan siya ng clear bago nyo siya i-send. Yung clear copy para hindi na pabalik-balik sa inyo. Okay po.
Lang po. Maraming salamat. Bye-bye!